Bago tayo manalangin, pakinggan natin ang mga salita ng Diyos sa Awit twenty twenty-one. Itiningin ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan nanggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon, na gumawa ng langit at lupa. Hindi niya pahintulutang makilos ang iyong paa, ang nag-iingat sa iyo ay hindi idlip. Narito, ang nag-iingat sa Israel ay hindi antok o matutulog. Ang Panginoon ang iyong tagapag-alaga, ang Panginoon ang iyong lilim sa iyong kanan. Babantayan ni Yahweh ang iyong paglabas at pagpasok mula ngayon at magpakailanman. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo ng may matinding pagpipitagan at pasasalamat. Siya ay isang dakilang Diyos, puno ng kapangyarihan at walang hangganang pagmamahal. Siya ay hindi lamang ang aking tagapaglikha, kundi pati na rin ang aking tagapag-ingat, na laging nagbabantay sa akin sa bawat sandali ng aking buhay. Mula sa pagmulat ng aking mga mata upang salubungin ang bagong araw hanggang sa ako'y makatulog sa gabi, ikaw ang lagi kong kasama. Ginagabayan mo ako sa bawat hakbang, tinatakpan mo ako ng iyong kapayapaan at pinoprotektahan mo ako sa lahat ng panganib. Kapag nakikita ko ang bukang liwayway, nararamdaman ko ang iyong awa. Sa paglubog ng araw, nakararanas ako ng pahinga sa iyong mga bisig. At kahit na hindi ko napapansin ang iyong presensya, tahimik ka pa rin gumagawa sa buhay ko, gumagawa ng paraan para sa akin, pinoprotektahan ako sa bawat sitwasyon. Panginoon, ang iyong pag-ibig ay kahanga-hanga. Ipinakita niya ang pagmamahal na iyon sa pamamagitan ng mga tao sa paligid ko, sa pamamagitan ng kagandahan ng kalikasan, at higit sa lahat, sa pamamagitan ng hindi mabibiling sakripisyo ni Hesukristo sa krus. Paano ko maipapahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa para sa akin? Ang iyong pag-ibig ay hindi lamang napakalaki, kundi pati na rin matiisin, banayad, at hindi nagkukulang. Siya ay hindi isang malayong Diyos, ngunit ang isa na laging malapit, na lumalakad kasama ko, na nakikinig sa akin. At tulungan mo akong pasanin ang mga pasanin na hindi ko kayang dalhin ng mag-isa. Panginoon, ang iyong mga pangako ang matibay na pundasyon kung saan maaari kong itayo ang aking buhay. Sa nagbabagong mundong ito, tanging ang kanyang salita ang hindi nagbabago. Kapag ako ay mahina, ang iyong salita ay nagbibigay sa akin ng lakas. Kapag ako ay natatakot, ang iyong salita ay nagdudulot ng kapayapaan. Kapag ako'y naliligaw, ang iyong salita ang nagbibigay liwanag sa daan upang ako'y lakaran. Panginoon, ang iyong mga pangako ang aking tanggulan sa oras ng kahinaan. Kapag nakaramdam ako ng kawalan ng pag-asa, ang iyong salita ang nagbibigay liwanag sa aking puso ng pag-asa. Kapag ang aking isip ay puno ng pagkabalisa, ang iyong salita ay nagdudulot ng kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa.
Ikaw ang aking ligtas na dako, ang aking matibay na tanggulan, kung saan ako makakatagpo ng kapahingahan sa aking pagod na mga oras. Nagtitiwala ako sa iyo, dahil ipinangako mo na ipagsasanggalang mo ako sa lahat ng kasamaan. Kapag nararamdaman kong nag-iisa, ikaw ang aking kasama. Kapag naramdaman kong iniwan ako, ikaw ang nagpapaalala sa akin na ako ay minamahal at minamahal. Pinoprotektahan mo ako mula sa mga silo at panganib ng mundong ito. Inilalagay mo ako sa iyong malalakas na mga kamay kung saan walang makakapipinsala sa akin ng walang iyong pahintulot. Panginoong Jesus, ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng buong pagtitiwala at ipinapahayag na ikaw ang aking kanlungan at lakas. Sa panahon ng kaguluhan, kapag ang buhay ay nagiging sobra na, kapag ang pasanin ay nagpapabigat sa akin, ikaw ang aking nilalapitan. Siya ay hindi isang malayong tulong, ngunit ang isa na malapit, ang isa na laging handang buhatin ako at gabayan ako sa bawat pagsubok. Walang sandali na ikaw ay malayo sa akin, ni isang sandali na ikaw ay masyadong abala upang makinig sa aking daing. Kapag ang aking puso ay puno ng kaguluhan, ikaw ang nagpapakalma sa bagyo sa loob ko. Kapag ang aking isip ay nababagabag sa pagkabalisa, ikaw ay nagdadala ng kapayapaang higit sa lahat ng katwiran. Panginoon, nakatagpo ako ng napakalaking kaaliwan sa pagkaalam na ako ay laging nasa ilalim ng iyong proteksyon, isang Diyos na hindi kailanman iidlip o pababayaan. Napakasarap malaman na kahit gaano ako kaliit o pakiramdam kong nakakalimutan, lagi mo akong nakikita at kilala, at lagi mo akong inaalagaan ng may walang hangganang pagmamahal. Hindi ka niya pinapahalagahan dahil sa obligasyon, ngunit dahil ito ay nagdudulot sa kanya ng kagalakan. Ang iyong pag-ibig, Panginoong Jesus, ay napakadalisay, napakawalang kondisyon, napakatapat. Panginoon, sa buong kasaysayan ang iyong salita ay nagpahayag ng iyong dakilang kapangyarihan. Kapag naaalala ko ang kuwento ni Daniel na itinapon sa yungib ng mga leon ngunit tinakpan ng Diyos ang bibig ng leon upang protektahan siya, ang aking pananampalataya ay napuno ng pananampalataya. Kapag naisip ko ang paghihiwalay ng dagat na pula upang dumaan ang mga Israelita sa tuyong lupa, naalala ko na palagi kang gumagawa ng paraan, kahit na wala akong makitang daan palabas. Ang mga kuwentong ito ay hindi lamang mga alaala mula sa nakaraan, ngunit buhay na patunay ng isang di nagbabagong Diyos. Ang isa na gumawa ng mga himala sa nakaraan ay siya ring isa na gumagawa sa aking buhay ngayon. At kahit na hindi ko nahaharap ang parehong mga hamon tulad ni Daniel o Moses, alam ko pa rin na ikaw ay makapangyarihan.
At patuloy mong gagawing posible ang imposible sa buhay ko. Panginoon, naniniwala ako na Ikaw ay isang Diyos kahapon, ngayon at magpakailanman. Siya ang isa na nagprotekta at naglaan para sa kanyang mga tao noong nakaraan, at ginagawa pa rin niya iyon sa buhay ko ngayon. Sa aking pang-araw-araw na paglalakbay, nahaharap ako sa mga hamon na tila napakabigat. Ngunit alam ko na Ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng paraan. Kapag umalis ako ng bahay, kapag naglalakbay ako ng malayo o kapag abala ako sa trabaho, mangyaring maging aking proteksyon. Kung paanong isinara ang mga bibig ng mga leon upang protektahan si Daniel, mangyaring isara ang mga pintuan ng takot, pagdududa at panganib sa aking buhay. Ikaw ang nauna sa akin, naghahanda ng daan para sa akin, at ituwid ang iyong mga landas. Hindi niya ako iniwan, at sigurado ako na hinding-hindi mo gagawin iyon. Panginoon, maaring hindi ko kailangan ng isang himala tulad ng paghahati ng dagat na pula. Ngunit nahaharap ako sa mga pagsubok na tila walang solusyon. Ang buhay ay minsan parang rumaragasang bagyo na may maalon ng hamon na patuloy na bumabagsak, na gustong lunurin ka. Ngunit sa mga sandaling iyon, hinihiling ko sa iyo na maging aking kapayapaan. Kung paanong ikaw ay nagsalita at nagpakalma sa bagyo sa dagat, mangyaring pakalmahin ang mga bagyo sa aking puso, maging ito man ay pressure sa trabaho, salungatan sa tahanan, o hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magkakaibigan, mangyaring magdala ng kapayapaan at kagalingan sa mga sitwasyong ito. May mga pagkataon na nararamdaman kong napakalaki ng mga hamon para sa akin upang harapin. Ngunit tiwala ako na walang masyadong malaki para sa iyo. Kapag hindi ko nakikita ang daan sa unahan, nagtitiwala pa rin ako na gumagawa ka ng paraan para sa akin, tulad ng ibinigay mo sa mga Israelita sa ilang. Panginoon, Ikaw ang isa na gumagawa ng mga bagay na higit sa inaasahan ko. Maaring hindi mo alam kung paano o kailan. Ngunit nagtitiwala ako na ihahayag mo ang iyong sarili sa aking buhay sa mga paraang hindi ko maisip. Ikaw ang nagdadala ng kapayapaan sa mga bagyo at ang liwanag na nagliliwanag sa pinakamadilim na lugar. Kahit na wala akong garantiya na ang buhay na ito ay walang hirap, ngunit may tiyak akong pangako na lagi kitang kasama sa bawat pagsubok. Ama, habang ako ay lumalapit sa iyo, mangyaring lumapit sa akin. Nais kong madama ang iyong presensya sa isang matingkad, nasasalat na paraan. Ang sabi ng kanyang salita, ang Panginoon ang iyong lilim sa iyong kanang kamay. Hindi ka sasaktan ng araw sa araw, ni ng buwan sa gabi.
Diyos ko, napagandang pangako. Iniisip ko ang aking sarili na nagpapahinga sa ilalim ng lilim ng kanyang mga pakpak, ligtas at protektado mula sa lahat ng panganib. Nakatagpo ako ng kapayapaan sa iyong pinagtataguan, isang kapayapaang hindi maibibigay ng mundo, ni maalis man nito. Sa gitna ng kaguluhan ng buhay, madaling makaramdam ng pagod. Ngunit kapag huminto ako at hinanap kayo, lahat ng iba ay naglalaho. Ikaw ang palagi kong tagapagtanggol, lagi kang nasa tabi ko. Mangyaring patuloy na maging aking lilim, aking kalasag sa lahat ng panganib ng mundong ito. Panginoon, panatilihin akong malapit sa iyo, sapagkat sa iyong presensya ay may ganap na kagalakan at kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Ngunit ang buhay na ito ay puno ng mga panganib, kapwa pisikal at espiritual. Ngunit hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ang aking walang hanggang tagapag-ingat. Panginoon, sa gitna ng malupit na katotohanan ng buhay, sakit, aksidente, pinsala, kung minsan ay natatakot ako. Ngunit sa mga sandaling iyon, pinili kong ilagak ang aking buong tiwala sa iyo. Alam ko na ikaw ang nag-iingat sa akin, na nagpoprotekta sa akin mula sa lahat ng panganib. At takpan mo ako ng iyong makapangyarihang mga kamay. Hinihiling ko ang iyong proteksyon, hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual din. Ilayo mo sana ako sa sakit, sa hindi inaasahang pangyayari, sa anumang sakuna na maaring mangyari. Ngunit higit pa riyan, hinihiling ko sa iyo na protektahan ang aking kaluluwa mula sa hindi nakikitang mga panganib, mga bagay na mas makakasakit pa kaysa sa pisikal na pinsala. Panginoon, panatilihing malaya ang aking puso sa mga pag-aalinlangan na makapagpapahina sa aking pananampalataya. Mangyaring ilayo ako sa mga tukso ng kasalanan na maglaglayo sa akin mula sa iyo. Mangyaring protektahan ako mula sa mga maling doktrina, mga kasinungalingan na maaaring baluktutin ang iyong katotohanan. Alam kong laging naghahanap ng paraan ang kalaban para tuksuhin ako, para matisod ako. Ngunit lubos akong nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na pangalagaan ang aking kaluluwa. Ikaw ang aking lakas at aking tagapagtanggol, ang aking matibay na tanggulan kung saan ako makapagkanlong. Kapag ang mundo ay naging masyadong magulo, kapag pakiramdam ko ay itinulak sa lahat ng panig, ako ay tumatakbo sa iyo, dahil ikaw ang aking ligtas na kanlungan. Pinalibutan mo ako ng mga awit ng pagpapalaya, pinalalakas ang aking espiritu, ipinapaalala sa akin ang iyong dakilang pag-ibig sa akin. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong patuloy na proteksyon sa akin at sa aking pamilya. Tuwing umaga, kapag sinimulan ko ang aking araw, tuwing gabi kapag ako ay nakahiga upang magpahinga, ginagawa ko ng may kapayapaan ng isip, dahil alam ko na ako ay nasa ilalim ng iyong banal na pangangalaga.
Hindi ko kailangang alalahanin ang bukas, dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan sa iyong makapangyarihang mga kamay. Ikaw ang aking tagabantay, ang aking hindi matitinag na seguridad, at pinili kong ilagay ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong katapatan. May mga pagkakataon na napakabigat ng buhay at nasusubok ang aking pananampalataya, at pakiramdam ko, nanginginig ang mga paa ko sa bigat ng hirap. May mga pagkakataon na parang gusto ko nang sumuko. Ngunit sa mga sandaling iyon, hinihiling ko sa iyo na palakasin ang aking pananampalataya. Mangyaring tulungan akong tumayong matatag, kahit na ang mga unos ng buhay ay umaaligid sa akin. Panginoong Jesus, mangyaring maging aking kanlungan, ang muog na aking matatakbuhan para sa kaligtasan at kaginhawahan. Kahit gaano kalakas ang ihip ng hangin, alam kong ikaw ay kasama ko, iniingatan ako at pinoprotektahan mula sa lahat ng panganib. Maari kang humarap sa mga paghihirap, ngunit hindi ako nag-iisa, dahil ikaw ang aking kanlungan at aking tulong, laging handa sa oras ng pangangailangan. Pinupuri kita, Panginoon, hindi lamang sa mga nagawa mo sa aking buhay, kundi sa kung sino ka, ang maawain, ang makapangyarihan sa lahat. At mahal ako ng Diyos ng walang humpay na pag-ibig. Panginoon, pinupuri ko ang iyong pangalan dahil ikaw ay tapat at totoo. Hindi mo ako iwan, hindi mo ako iwan kahit anong sitwasyon pa ako. Salamat sa pag-iwas sa akin sa lahat ng kasamaan, pagprotekta sa aking kaluluwa at pagsama sa bawat hakbang. Sa aking paglabas o pagbabalik, sa pagharap ko sa araw o pagkakatulog sa gabi, ang proteksyon mo ay hindi maalis. Ang iyong pag-ibig ay ang tanglaw na nagbibigay liwanag sa aking buhay, gumagabay sa akin sa pinakamadilim na araw. Panginoon, inilalagay ko ang aking tiwala sa iyo, ngayon at magpakailanman, dahil alam kong lagi kang kasama, iniingatan ako at pinoprotektahan sa lahat ng panganib. Salamat sa pakikinig sa aking panalangin. Alam ko na ikaw ay gumagawa sa aking buhay kahit na hindi ko ito nakikita. Hinihiling ko ang lahat ng ito sa mahalagang pangalan ni Jesucristo. Amen. Kung sa palagay mo ay hinihikayat, mangyaring mag-iwan ng panalangin sa seksyon ng mga komento upang sabay tayong mamagitan. Dalangin ko na ang mga pagpapala sa panalangin ito ay ibuhos sa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung mayroon kang anumang mga pangangailangan na kailangan mong ipagdasal namin, mangyaring mag-iwan ng mensahe. Gusto naming manalangin kasama ka. Naway laging saklawin ng biyaya at kapayapaan ng Diyos ang iyong buhay. Nagkaroon ka na ba ng sandali na binuhat ka ng Diyos sa isang mahirap na sitwasyon? Please share para hikayatin ang isa't isa.